Yan, good morning! Good morning, everyone! So, tapos na ang bagyo, guys. Sa labas ay may sikat-sikat na, guys, ng araw. Kumusta naman po kayong lahat? So, sa video ito, nagluto nga ako ng talong at okra na nilagyan ko siya ng bagoong. Actually, ginisa ko yan sa bagoong. And then, yung talong at saka yung okra ay pinakuluan ko. Kumbaga steam, and then gisa ko lang siya sa bagoong. So, ayan ang ulam namin for Thursday morning. Breakfast, tanghalian, tsaka hanggang hapunan na yan, guys. Kasi medyo madami-dami yan. So, ayan ang ating luto. So, dito nga ay nagprito din ako ng itlog. So, ayan, may hati na nga, guys. At tapos nang mag-almusal ang iba. Ito naman ang aking nilutong atay. Kahapon pa ito, guys. Ulam namin to kahapon. Ininit ko nga lang. Actually, adobong atay to. Kahapon pa yan. So, ito naman ang aking sinangag. Ang sinangag namin ay may halong turmeric powder. Actually, ito yung nakikita ninyo, may halong gulay ito. Kasi nga, guys, yung aking adobong sitaw kahapon na kapiraso ay hinalo ko na lang din. Tapos, ito naman ang niluto kong tokwa. Sisig tokwa ang tawag dito, guys. Pinirito ko muna ang tokwa, tapos ginisa ko yung sibuyas, bawang, naghiwa ko ng siling labuyo. Tapos pinagsama-sama ko lang yan, nilagyan ko ng seasoning, liquid seasoning, nilagyan ko din yan ng dalawang kalamansi, at nilagyan ko yan ng mayonnaise. So, ito ang ating sisig tokwa. Lutong Ilocana ni Aling Tindera Vlogs. So, eto na, maghahain na nga tayo. Sasandukin ko na ang ating ulam. Maglalagay na tayo sa ating hapagkainan. Tapos lagyan natin ng ngayon sa ibabaw ng, eto na guys yung bagoong na ginisa ko kanina. Actually, hindi ako gumamit ng hilaw na bagoong, ha. Bali, ang ginawa ko dito guys, yung binili ko sa supermarket na bagoong na luto na, yun na din yung ginamit ko, ready mix na siya. So, ayan ang ating ulam for breakfast.
So ayan, ready na ang ating pagkain. Tayo ay kakain na. Ito naman ang aking kape. Actually, ang kape ko ngayon ay Kopiko Blanca. So kalahati na lang ang natira. Ininom ko na yan mula kanina pa habang ako'y nagluluto. So ayan ang ating pagkain for today. So ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking munting channel, please like, comment, and subscribe. Mag-iwan kayo ng bakas guys para kayo ay masuklian. Shout out din pala sa aking mga kaibigan, si Maisa ni Insoy, Ate Ribisdak, Lobs TV, Presi Estabilio, Beth Cusin. At saka sa mga bago kong kaibigan dyan, kung mayroon akong hindi nabanggit guys, ay isha-shoutout ko na lang kayo sa susunod na aking paalmusal. So tayo ay mag-almusal na. Have a nice day everyone at magandang umaga!